Sa mga Lodi. Ayan, kumusta kayo mga followers ko dyan? Sa mga non-followers ko na nanonood dito sa aking video. And for today's video ay magluluto tayo ng ginataang hipon na mayroong malunggay. Ayan guys, imekos-mekos lang natin yung bawang at sibuyas. Tapos isunod na natin ang hipon. Ayan guys, papapulahin lang natin yan. Mekos-mekos muna natin yan. Tapos pag mapula na, ayan guys, lalagay na natin yung gata. Ayan guys, ganito lang kabilis magluto ng hipon na gata, na gata. Ayan guys, ibuhos na natin yan. Tapos konting halo-halo lang. Takipan natin guys. Ayan, tapos ilagay na natin yung malunggay. Malunggay na galing sa kapitbahay. Tapos konting kulo lang yan guys. Hindi ka paabutin ng thirty minutes. Luto na kagad. Tapos ilagay na natin yung pangalawang gata para pampalapot yan guys. Tapos nilagyan ko na rin yan ng Magic Sarap para may lasa. Ayan guys, tapos na kagad. Ayan guys, halagang one hundred fifty pesos. Ayan, meron na tayong ulam for today's video. Ayan guys, kasama ko pala dyan yung aking anak na sisilip-silip pa. Ayan guys, kain tayo. Thank you for watching mga Lodi. Ingat kayo palagi. God bless.